Hello, good morning mga lalabs, mga payots. Magandang umaga po sa inyong lahat from Kuwait at yun, na happy Saturday, happy weekend po sa lahat ngayon, no? So pag-uusapan natin itong no, si Risa Hontiveros talaga <laughs> kahit kailan, no? Hindi pa natapos-tapos o hindi pa niya mapaliwanag hanggang ngayon ang issue ng PhilHealth, no? Billions of pesos din ang kanyang involvement doon. Ay, ito na naman, may sangkot si Risa, <laughs> borikat <laughs> na nilamas-lamas ni Llamas ay sangkot na naman sa budget insertion sa 2025 national budget na 3 billion. Mahigit 3 billion mga lalabs, mga payots, no? 3.35 billion. Wow. Binulgar ito ni, nabulgar to sa programa ni Ka Tunying doon sa radyo at magdidemanda daw si Risa Hontiveros. Sige Risa, <laughs> magdemanda ka kay para magkaalaman, di ba? So ito, kabobohan ni Risa Hontiveros, ang isda ay nahuhuli sa sariling bibig. Bakit? Mamaya. So ayon dito sa balita ngayon, wala daw insertion. Tila nalilito ang broadcaster na si Anthony Taberna or Ka Tunying matapos itanggi ni Risa Hontiveros na may kinalaman siya sa umano'y BICAM insertion sa 2025 national budget. So ayon dito sa kanyang pahayag, tinukoy ni Taberna, <clears throat> sabi ni Ping, halos lahat ng senador may insertion. So halos lahat, so may ibang wala. <laughs> At sabi di ba ni Ping Lacson na si Risa Hontiveros daw ay malinis? <laughs> Ayan. So ano yun? Pagtakpan si Risa. <laughs> Baka natsupapi na naman ito si Ping. <laughs> So, <clears throat> may insertion daw. Sabi ni JV Ejercito, lahat ng senador may insertion. So, lahat ng senador. Pero si Risa Hontiveros, sabi niya, wala akong insertion. Wow. Ay. Naging sentro ng usapan sa DZRH 242 ang umano'y 3.35 billion, no? 3 billion. Alokasyon na nakapark umano sa pangalan ni Risa Hontiveros, kabilang ang 750 million para sa flood control projects. Oh, saan to na flood control project, Risa Hontiveros, ang 750 million mo?
Mismong si Taberna ang nagsabing hindi siya makapaniwala sa naturang impormasyon. Ngunit mariing itinanggi ito ng senadora. "Wala po akong BICAM insertion, wala sa unprogrammed funds. Period." So, nagbigay din daw siya ng babala laban sa maling impormasyon. Huwag daw maniwala sa fake news at maling impormasyon. <laughs> So, dito tayo ngayon, mga lalabs, mga bayots, sa kanya mismong, sa tawag dito, Facebook page, no, 19 hours ago. So, anong sabi niya dito? Ang sabi ni Risa Hontiveros po ay, yun nga, wala po akong BICAM insertion, wala daw siyang unprogrammed funds, period. Isa pa, sabi niya dito, hindi ako pumirma sa BICAM at hindi din daw siya bumoto at bumoto rin daw siya ng no para masabing malinis si Risa Hontiveros kaya hindi siya pumirma sa BICAM at bumoto rin ng no para hindi mahalata ng taong bayan na siya ay mayroon palang mahigit 3 billion na budget insertion. Ay, taray ni Burikat <laughs> na Risa Hontiveros. <laughs> Hindi dan bumoto rin ng no sa controversial na 2025 budget. Ayan nga, may babala, huwag maniwala sa fake news. Pero mga lalabs, mga bayots, hindi naman tayo tanga sa ngayon, mga lalabs, no, na wala, ngayon, digital, pwede ka nang mag-research. So, ito ngayon, oh. Ang dito pa sa sinabi niya, mayroon lang daw siyang inamyendahan, no? <clears throat> Sabi niya dito, lahat ng iminungkahi kong amyenda, o dito siya nasami. Dito siya, yung sinabi ko kaninang isda na nahuli sa sariling bibig talaga. Kasi ito, lahat ng iminungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso at inaprubahan ng Senado. Boom! Tarat, tarat. Boom, panis. Bakit? O, yun. Dito tayo ngayon. Ano ba ang ibig sabihin ng amyenda? Ano ang pagkakaiba nila sa insertion? <laughs> Ayan ngayon. So, ano ang amendment or amyenda? Sosog sa Tagalog, di ba? So, ito, ano ba ang ibig sabihin nito? Amendment, a minor change or addition. So, may addition. <laughs> Dagdag, di ba? Oh.
Yung minor change or addition, oh, may binago nga sabi dito. So, at saka dagdag. Addition designed to improve a text or text, piece of legislation, etc. So meron pa nga ditong kasabihan eh, sa ano na to, dictionary sa Oxford Language. Something which is added to, halimbawa mag-ano ka, magtanim, no? Something is added to soil in order to improve its texture or fertility. So kung gusto mong maganda ang tubo ng iyong pananim, kailangan mong magdagdag ng texture o yung abono. O di ba? <laughs> O dito nasami si Risa Hontiveros kasi meron siyang sinabi doon na inamyendahan niya, mga lalabs, mga bayots, no? Ulitin natin. Sabi niya dito, lahat daw ng kanyang iminungkahi. So ano ba ang iminungkahi niya doon? Iminungkahi kong amyenda. So amyenda means dagdag. <laughs> So may dinagdag siya. So dito na naman tayo ngayon sa insertion. Insertion, an insertion is when you put something into another thing. Ah, di ba ano yun? So yun na yung kanyang 750 million na flood control. So may flood control si Risa Hontiveros. Saan ang iyong area, Risa Hontiveros? <laughs> Ah, di ba? Sa kadalasan ng mga may flood control area, di ba, yung mga mayors, governors, congressman, di ba? Yun sila yung may ganyan. Senador walang ganyan eh. So bakit may flood control project si Risa Hontiveros na 750 million? So Risa, burikat ka. Mag-deny ka pa na wala kang insertion. O mismong si JV Ejercito na. At si Ping Lacson ang nagsasabi. Although kay Ping Lacson, hindi niya sinabing lahat. Meron karamihan daw. Pero kay JV Ejercito, sinabi niya, lahat sila ng mga senador may insertion. Tapos sabi mo wala ka, pero may inamindahan ka. <laughs> Oh, taray. Ay, naku, gagawin pa tayong tanga ng borikat na Risa Hontiveros na to. So si Risa Hontiveros ay isang talagang certified na kawatan sa kaban ng bayan. O ito, ulitin ko, yung PhilHealth na billions of pesos din yun. Di niya mapailiwanag hanggang ngayon, and yet, ngayon na naman, meron na naman siyang 3 billion may get at may 750 million pa na flood control na wala din naman siyang area. Hindi niya maipaliwanag kung saan bandang lugar ang pinaglaanan niya ng 750 million for flood controls dahil hindi siya yung sinasabi mayor or congressman na talagang may area sila. So, ayan, magnanakaw na burikat na Risa Hontiveros, dinay ka pang putragis ka.